Timpla na to sa atong mga kuan, ingredients sa atong salad. May luya, bombay, biasong, para timpla ng kinilaw. Muna yung istorya sabi sa asawa ko, kinilawng talong. Pero ang saktong proseso sa ano ni, di na yung kinilaw talong, salad nga talong. Oh, ilagay na to dayon ng mga kuan mga talong para estado siya sa salad nga talong na siya. Yan. Salad nga talong. Mga kaibigan, mga viewers, itong recipe ron. Ang timplada parang kinilaw gyapong isda pero salad nga talong. Ito.
Pila ka buok?
Laki. Tagtatlo tayong lahat.
Oo, kasi ka-anim nga kami.
Tatlo.
Ay, apat. So, apat kami.
Tag dalawa dalawa.
So, tagdalawa. So, walo lahat. Walong, ano, talong yung inano niya.
Kunti lang.
Makaluto lang kami ganito, makagawa lang kami paggabi. Kasi pag araw, ako lang mag-isa sa bahay.
Mm. Yung.
Walang taga luto.
Yun. Tapos na yun. Tapos kakainin na dayon. To.
Kakainin na dayon to?
Tapos kakainin.
Bisaya dai ka?
Tapos kakainin. Yun.
Tagalogin mo, Tagalogin mo.
Ano pa bang Tagalog sa pagkain? Kakainin. Mm.
Oo nga, Tagalogin mo.
Ang Bisaya, kaunin. Kaunin. Okay.
Tagalogin mo eh. Kasi Manila na kini.
Kain na tayo.
Tagalog na tayo kasi Manila na kini.
Okay, finish. Oh, kain na tayo.
Oh. Mm, sarap.
Okay.
Nya kanang iyang favorite yung bulad. Bulad nga parut put.
Sabay, sabay ka po na.
Oh, ka na dito sa imong kuan. O karon mga na ta.
Pag mais, punong kaliro.
Mga na ta.
Marami.
O luto nga mais di ba? Oh, unya dayon salad nga talong ug buwad. Amo to atong paksiw pa naman gigawas ang paksiw na to. Dad ang paksiw diri be. So mga una. Inako nimo.
Eh, be, kunin mo lang sa freezer, be, ang paksiw.
Na wala namang freezer. Paano bang may ano, may
Ah, walang paksiw. Walang paksiw. Kain na tayo.
Ah, walang freezer, so walang paksiw.
Mm.
So sige na, kain na kayo. Kain na na.
Akala ko nala akala ko nalagay sa freezer ang paksiw.
Oh, di ba? Kain na na.
Hindi walang freezer pala. <laughs>